Yo boy! Welcome back! Andito na nga pala ulit tayo sa Roblox. <laughs> And for today's video guys, nandito na naman tayo sa The Ride. <laughs> Nandito pala tayo sa tapat ng fountain. <laughs> Nagpapahangin lang pala tayo dito guys kasi mag-ride pala tayo ngayon. Magpaparami tayo ng pera para makabili tayo na naman ng bagong big bike. <laughs> Pero bago tayo mag-rides, i-like mo muna tong video. <laughs> At huwag mo kalimutan na mag-subscribe ha. <laughs> Para makapag-rides tayo ng madaming madami at makaipon tayo ng pera at bibili tayo ulit ng bagong big bike. <laughs> Kung nakikita nyo, nandito pala yung big bike natin na R3. <laughs> Ayan oh. Isa pa rin kasi yung big bike natin. <laughs> Hindi pa tayo nakakabili kasi sobrang hirap makabili ng mga big bike dito guys. Kasi bukod sa sobrang mamahal ng mga big bike, ang hirap din kumita dito ng pera. <laughs> Kailangan mo talaga dito mag-rides ng sobrang dami at napakatagal para makabili ka ng mga big bikes dito. <laughs> Pero di bali na, magra-rides lang tayo na magra-rides ngayong araw. <laughs> Para pag nakaipon tayo, di dalawa na yung big bike natin na motor. <laughs> Tara tara guys, nandito pala tayo sa harap ng fountain guys. Sa sobrang lamig pala dito, tingnan nyo yung nangyari dito sa tubig sa fountain. <laughs> Ang nangyari, tumigas. <laughs> Ayan oh. Nagyelo yung tubig dito guys. <laughs> Hindi ko alam kung bakit nagyelo. <laughs> Ayan oh. Sobrang tigas ng tubig dito guys. Nagyelo sa sobrang lamig. Pero akong bahala sa inyo, may alam ako ditong swimmingan. Kaso nga lang, ilog. Gusto nyo bang puntahan natin yun guys? <laughs> Tara tara, puntahan natin yun para makita nyo kung paano ako mag-swimming. <laughs> Pero bago natin puntahan yun, nalike nyo na ba to at nakapag-subscribe na ba kayo? <laughs> Sige sige, tara tara, pumunta na tayo dun guys. Yan oh. Gagamitin pala natin tong R3 natin na big bike na motor. <laughs> Ayan oh. Grabe, napakaganda pa rin nito at napakaangas. <laughs> Teka, parang gusto ko mag-CR dito. <laughs> Mag-CR pala muna tayo bago tayo mag-rides. Para hindi na tayo si CR mamaya. Wait, <laughs> mukhang nakasarado tong CR. <laughs> Oh, mean. What? Sino naman nagsarado niyan? Wait, ngayon lang ako nakakita ng CR na may aircon. <laughs> Ayan guys, oh. Grabe naman, CR lang may aircon pa. <laughs> Naka-Toshiba pa. Oh, mean. Sobrang yayaman pala ng mga tao dito. <laughs> Oh, mean. You know, meron pa silang solar panel doon. And guys, tara tara, mag-rides lang tayo dito guys. <laughs> Mang gagawin natin ay chill ride lang. Kasi hanapin natin yung ilog. Ayun guys, so meron akong nakikitang ilog dito min. Check nga natin kung hindi nagyayelo yung tubig dito <laughs> guys. Ayan oh. Teka, ilog ba to? <laughs> Parang hindi naman to ilog guys. <laughs> Lupa din to guys. Oh min. <laughs> Takbo.
Eh, naprank tayo dun guys ah. <laughs> Eh, asa na ba yung ilog dito? Alam ko may nakita akong ilog. Eh, mag-iikot-ikot lang pala muna tayo dito guys. Eh, hindi ko pa kasi nalilibot tong buong city na to. Kaya ang gagawin natin ngayon ay mag-iikot. <laughs> Eh, tara tara guys, samahan niyo ako mag-ikot dito guys. Ipapakita ko sa inyo yung mga iba't ibang lugar dito. Wait, teka. Oh, <laughs> grabe naman. <laughs> Nabunggo agad yung ano natin, big bike natin. Eh, pag nabubunggo ka pala dito guys, eh, hindi ito nasisira. <laughs> Wait. Eh, sobrang lawak pala neto guys. Ayun yung tower guys. So, nakikita ko yung tower dun oh. Ano to guys? So mean. <laughs> Eh, ngayon ko lang to napunta na. Eh, baka pwede natin ilagay dito yung big bike natin. <laughs> Pwede natin tong i-display dito. Ayan oh, ang astig. <laughs>
A few moments later.
Eh, tara tara, pasok na lang tayo dito guys. Magpa-practice na lang tayo mag-racing dito. Yan oh. Grabe, ang ganda sobra ng racetrack dito guys. Pwede ka mag-banking na mag-banking. You know, only banking dito guys. Eh, ang hirap sa bankingan na itong motor natin guys. Kailangan natin makabili ng magandang motor <laughs> dito. Ayan oh. Sobrang bilis na natin. Hindi tayo nakakabanking na maayos. Yan oh, lumalagpas na tayo. Di pa kasi ako marunong mag-drive guys. <laughs> Eh, pasensya na kayo. Di pa kasi ako masyado marunong dito mag-drive. Ayun guys. <laughs> Eh, nasubukan na pala natin tong R3 natin sa bangkingan. Eh, mukhang ang hirap na i-control na itong R3 natin sa banking guys. Eh, ipapakita ko pala ulit sa inyo kung paano ako magbanking gamit tong R3. <laughs> Eh, sobrang hirap. Tara tara, ayan oh. Panoorin nyo ako guys ah. Eh, kailangan naka first gear lang tayo tsaka second gear palagi. <laughs> Eh, para hindi tayo lalagpas dito sa pagbumabanking guys. Ayan oh. Diba? <laughs> Astig. Eh, tara tara, gagalingan lang natin sa pagbanking guys. Yan o, ugs, dire-diretso tayo guys. <laughs> Ug, panis. O, kaya nyo ba yan? <laughs> Tara tara, let's go. Yan o, babanking na naman tayo guys. So mean. <laughs> Gagalingan natin sa pagbanking guys. Tara. Yan o, ugs, panis. <laughs> Eh, kaso lumagpas tayo. <laughs> Grabe naman yun. Eh yun guys, sa wakas na try natin yung bangkingan dito sa may The Ride. <laughs> Eh ang bala ko pala ngayong araw ay bibili ako ng bagong big bike guys. Eh kasi ang hina na itong R3 natin kapag bumabanking tayo. <laughs> Eh tara tara guys, eh wag na natin patagalin to. Tara, bumili na tayo ng isa pa nating big bike. Let's go!
One eternity Later.
Yo boy, andito na pala tayo sa bilanan ng mga big bike. <laughs> Yan guys, so ito nga pala yung EXR Motorsport. <laughs> Eh dito ko pala binili yung big bike natin na R3. <laughs> Eh sobrang mamahal kaya ng mga big bike dito guys, kaya mahirap tayo makabili. <laughs> Eh kailangan kasi talaga natin pagpaguran yung pera dito guys, kasi sobrang hirap kitain ng pera dito para makabili ka ng mga big bikes. Pero dahil may naipon tayo guys, eh bibili tayo ng big bike guys. <laughs> Kaya akong bahala sa inyo. <laughs> Eh tara tara, let's go. Ayun guys, ito na pala yung bibili natin big bike. <laughs> Ito nga pala yung Honda NSR na 250cc. <laughs> Pwede na to guys. Eh mukhang maangas naman tignan to guys. Oh. Eh tara tara, bilhin na natin yan. Let's go. <laughs> Ayan guys, sa wakas nakabili na rin tayo ng pangalawa natin big bike. <laughs> Eh yung binili pala natin yung Honda na tag 250cc. <laughs> Eh siguro mabilis-bilis din naman yun guys. Eh tara tara. Eh gusto nyo na bang makita yun guys? Eh excited na rin akong ipakita sa inyo. Eh yun guys. <laughs> Eh nandito na pala sa likod natin yung bago natin big bike. <laughs> Ayan oh. Ugs, grabe, ang ganda ng kulay. Color blue. <laughs> Ayan guys oh. Grabe naman to si Tropa. Ang ganda naman ng motor niya. Pati yung costume niya. Napakaganda. <laughs> Oh min. Ayun, mukhang mag-racing sila guys. Tara tara, makisali tayo. <laughs> Ayun oh. Naririnig nyo ba guys? Makisali tayo guys. Tara tara, let's go. Oh, so mean. Eh, grabe, sobrang lakas naman ng motor ni Tropa. <laughs> Oh, grabe oh. Oh, what? Grabe naman, uy. Oh, min, grabe, nag-aapoy yung ano niya guys. <laughs> Grabe naman yun. Nag-aapoy yung ano niya, yung big bike niya. Ayan oh. What? <laughs> Bumalentong pa tayo dito guys. Yung nakikita nyo, ano kaya motor ito guys? Grabe, nag-aapoy yung big bike to. What? <laughs> Eh, Ducati guys. Eh, nag-aapoy pala yung mga Ducati. Oh, min. Ayun oh. Ang astig naman ng <laughs> big bike niya guys. <laughs> Tinalo niya yung Honda natin na big bike. <laughs> Eh, di bale, pag nakaipon tayo ulit ng pera, eh, bibili tayo ng mas malakas pa na big bike dyan. Eh, katulad ng Ducati na yun na umaapoy. <laughs> Eh, bibili pala muna tayo ng helmet natin na pang rides dito guys, para safe tayo pag nag-rides tayo. <laughs> Eh, tara tara, let's go. Ayan oh. Eh, pakinggan nyo pala yung bomba na ito <laughs> guys. Grabe naman, parang tunog lata to ah. <laughs> Eh, mas maganda pa yung tunog ng R3 natin. Eh, tunog lata nga to guys. <laughs> Pwede nang ilagay sa junk shop. <laughs> Oh, man.
Wait, teka. Eh, asan na yung bilhanan ng helmet dito guys? May bilhanan ng helmet dito eh. Ayun guys, <laughs> hindi pala tayo makahanap ng bilhanan ng helmet dito. Oh man. <laughs> Eh kanina pa tayo ikot ng ikot. Eh alam ko kasi merong bilhanan ng helmet dito guys. <laughs> Eh tingnan nga natin dito kung anong bilhanan to. <laughs> At bilhanan to ng mga prutas guys. Eh, oh man. <laughs> Eh asa na kaya yung bilhanan ng helmet dito guys? Oh man. Eh alam ko nakakita ko dito ng bilhanan. Eh tara tara. Eh mag-ikot pa tayo, let's go. Ayun guys, eh kung saan saan na pala tayo napunta. <laughs> Hindi pa rin tayo nakabili ng helmet. Eh di bali na, sa susunod na lang guys. <laughs> Eh hanggang dito na lang pala itong video natin. <laughs> Eh kung umabot ka hanggang dito sa dulo ng video natin, eh huwag mo kalimutan na i-subscribe tong channel natin. <laughs> Eh para makabili pa tayo ng madaming madaming big bike. Let's go. <laughs> Ito na pala yung pangalawa nating big bike guys. <laughs> Eh tara tara, let's go!